Lalaking chain-smoker, ikinulong ang ulo sa cage dahil sa kagustuhan na itigil ang bisyo. Sa sobra-sobrang dedikasyon ng isang chain-smoker sa Turkey na magbago at lumayo sa bisyo, ikinulong niya ang kanyang ulo. Ang buong kwento, alamin. forty-two anyos ang Turkish man na si Ibrahim Yücel nang magdesisyon siya na gawin ang napakalaking sakripisyo para tuluyan na siyang makalaya sa tatlumpu't anim na taong bisyo niya na paninigarilyo. Katulad ng ibang may bisyo, nahirapan din si Ibrahim na kumala sa kanyang nakasanayan at nakakaubos pa raw siya noon ng dalawang kaha sa isang araw, kung kaya naman naghanap siya ng ibang paraan para matigil na ito. Gumawa si Ibrahim ng cage gamit ang copper wire at ikinulong ang kanyang ulo. Sa determinasyon na makalaya na sa kanyang ilang taong bisyo, ikinulong ni Ibrahim ang sarili niyang ulo sa cage na kung saan ay hindi nagkakasya ang sigarilyo. Para naman makasiguro na magiging effective at successful ang ginagawa niya sakripisyo, nilagyan niya ito ng lock at ibinigay ang susi sa kanyang asawa at anak. Ipinapasok naman sa mga siwang ng copper wire ang mga biskwit para makakain ng lalaki at gumagamit ng straw para makainom ng tubig. Dahil sa labis na dedikasyon, sinusuot niya ang cage hanggang sa labas ng bahay na siya namang ikinahiya raw ng kanyang misis noong una, pero sa huli ay naintindihan din nito ang layunin ng mister. Ikaw, hanggang saan ang kaya mong isakripisyo para makalaya na sa mga bisyo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.